Sa Good Vibes, DOST nag-turnover sang equipment nga sarang magamit sang pottery community sa Barangay Pahanocoy sa Bacolod para mapaayo pa gid ang ila nga produkto kag mapahaganhagan ang polusyon. May report si Romeo Subaldo.
Ini ang ginatawag nga kiln, isa ka equipment sang RUFoundry and Machine Shop Incorporated nga gin-turnover sa Department of Science and Technology sa pottery community sa Barangay Pahanocoy sa Bacolod sang Lunes nga adlaw. Ang kiln magaserbi nga lulutuan sa mga produkto nga himo sa daga, pareho sang kalan, kulon kag mga banga. Imbis nga tradisyonal nga pamaagi sa pagluto sa mga kulon kag kalan sa open space nga nagaresulta sa pag-inaso sang dalanon kag katupad nga mga area, diri isulod ang mga produkto para lutuon. Pareho sa sini nga mga kalan nga ginplastar kag ginsulod. Pagwa niya, amo na sini ang itsura, palarehos kag dululungan ang pagkaluto sini.
Okay.
Matapos ang 3 tubtob 4 ka oras, luto na ang mga produkto. Suno sa manughimo sang sini nga mga produkto nga si Roland Uribe, alalangay ang pagkaluto sang tanan nga mga kalan kag mas mapag-on.
Ang diferensya number one is pareho sa pagkaluto niya.
Oo.
Tapos?
Mas malagting kung luto sa pugon.
Okay.
Nami ni kay nabulad sa init.
Oo, ang quality?
Maayo ang quality.
Tig-a siya, nagtig-a gid siya.
Bakal. Dason salon man.
Tuod bala. Dason salon.
Lagting sila ni sir.
Sa open fire abi nga pamaagi kung kis-a, may mga nagailitom pa nga mga masitera ukon kalan nga kinahanglan palutuon liwat. Suno sa kay Ali Rasuman, nga isa ka ceramic engineer nga amo ang nag-conceptualize sang kiln, mas mangin de kalidad ang produkto sang pot makers kay ginluto ini sa mas mataas nga temperatura. Indi dali-dali maguba. Konsumidor ang makabenepisyo diri kag ang palibot. Kay man, indi na magpuog ang aso.
Is pag bumili ka na mas matigas, mas high quality, kung gagamitin mo, halimbawa, yung hindi maganda quality, minsan, baka isang taon lang.
Oo, hindi siya tatagal.
Tagal. Pag yung ganyan matigas, bibilang ka ng iba, ilang taon.
Oo.
Sa community, pinakamalaki yung ano, yung pollution talaga. Oo.
Mali.
Kasi yung mga tao diyan, pag nagkausukan din sa ano yan, kung may maaksidente diyan, ikaw ang mananagot.
Plano sang founder sang RUFoundry and Machine Shop nga si Ramon Uy Sr. nga mapangitaan sa pamaagi nga ang ginabuga nga init halin sa kiln ang magamit pa gid sa pagpamala kag pagbulad sa mga produkto. Pinaagi sini, bisan nagainulan, makapamala sila sa gihapon sa ila nga mga pots.
So, ang init to sang chimney, iduso mo to.
Para ma-dry. Para di siya magbulad.
Pre-drying. Para pagsunod mo di, dali na lang.
Oo. Kay bali lang bulad pa sila, sir, mong, no?
Gani, ti ko bulad kay hindi piho, maulanan.
Maulanan.
Na iya kwarto lang iya.
Ang exhaust sini sang chimney na, oh, pwede na ito magamit.
Imo siya sa butang do kwarto.
Idasok ko sa
So, magamit pa pati ang iyang init.
Siya. So, preheating na tawag sina.
Oo.
So, manubo na moisture mo. Pagsulod mo na, dali na lang. Siguro kung 4 hours, basi 3 to 2 and a half hours.
Ma-minimize niya.
Ginaplano niya man nga dal-on man diri ang gasifier ni Joel Catalbas nga gin-develop man sang RU. Ang gasifier ang ginakargahan sang labhang ukon mga paya para makapaandar sang generator set kag makaproduce sang kuryente. Lantawon kon pinaagi sa gasifier, mas makakini ang mga pot maker para imbis nga LPG, labhang lang sa gihapon ang kinahanglan nila para mapainit ang kiln. Ang syudad sa Bacolod, pinaagi sa Barangay Council, ang nagpatukod sang area para ma-upgrade sang science and technology ang pamaagi sa mga pot makers. Pangabay sang pottery community, madugangan pa gid kuntani ang kiln bangod limitado lang ang sarang nga masulod diri kag kadamo sa ila ang nagasalig sa pottery industry. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.